Hello mga peeps, kahapon namili kami ng prutas. Eto, never pa ako nakatikim nito.
Ang tigas yun.
Titikman natin ngayon. Nandito pa kami sa Tagaytay, pauwi na kami mamaya.
Masarap yan, pula.
Ano ba ito?
Pipisatin mo.
Ito naman. Pisit.
Tigas sa lumalaban. Ganito pala itsura nito. Ito din, hindi pa ako <laughs> nakatikim nito.
Yay, let's go.
Okay na, ma? Paano na, ma?
Okay na. Yan na.
Matikman nga. Ano siya? Hindi naman siya matamis.
Just order big one, son.
Nabalak na to, oh.
Isipan namin kumain muna bago kami umuwi. So, ito ang napusuan namin kainin ngayong araw na to. So, meron kaming fried chicken, may sabaw, at syempre hindi mawawala yung tortang talong, paborito ko yan, lalo na yung rice, terno sa lahat. Maaga kasi kami nag-out doon sa tinutuluyan namin, kaya nakadalawang stop kami para kumain. This time, napusuan naman namin ng American food. So, nag-order kami ng pizza at saka ng pasta. Grabe guys, ang sarap ng pizza at saka ng pasta nila dito. Kaya, try nyo to. Sa bahay na kami. Eto nga si Snow, nangungulit na. Si Snow, he's only 3 months old. Kaya lahat yata gusto niya ngat-ngatin.
Good morning, good morning. Mga sumusuporta o mga supportive ko nanonood. Ang apo ko, ayan. Good morning, Snow. Si Snow, sa gabi siya gising, sa umaga tulog, oh. Palakpak. Okay, let's see yung ginagawa nila dito. They're fixing the kitchen. Yeah, hello po, kuya. Okay lang, kuya, pag binidyo ko kayo? Ha?
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Gusto ko may permission. Baka mamaya eh ako'y matrouble sa inyo.
Ang YouTube yan, ma'am.
Ha?
Ang YouTube.
Ayan po. Continuous yung sa kitchen. Tapos ito yung bumaha kasi po dito sa Noveleta. So pumasok konti yung tubig sa loob. Kaya ito, inanay po yung banda rito. Inanay talaga, kinain ng anay. Eh, talagang sinira nila lahat. Ayan o. Wala na, apa na to. Apa na. So, kailangan ipagawa na na naman. Pagawa, pagawa, pagawa. Wala na pong katapusan yan. Ganun lang yan.
Update ko kayo pag napagawa ko yan.
So, yan si Kuya. Ayusin niya na yan. Tapos niyan, Lights naman, mga lights. So, ayan, madumi ang aming bahay. Another supportive, ayan. Support. <laughs> Nagtatago. Ayan. Okay, pasok tayo dito. Ay, nako. Tulog pa rin. Mainit masyado sa labas. Tong aircon na to, wala na tong sarahan. Isa lang siya nakabukas pero malamig na yung buong bahay. Nawala si Tyler. So, ayan, malakas yung araw ngayon. Tapos tayo dito sa labas. Good morning, good morning. Ayan. Nagpalaba na po kami nung isang araw. Aray ko. Ayan. Tirik na tirik yung init ngayon. Grabe. Ayan si Ate Mirna. Say hi, Ate Mirna. <laughs> Nagsasampay na siya. Okay lang, naka-video? Oo. Oo, sige. Labas siya kahapon, tapos binalikan niya para isampay niya sa init ngayon. Yun lang kagandahan kay Ate Mirna. Inaano niya. Binabalikan niya yung labahan niya at nilalagay niya sa init. Ayan. Hala, tingnan niyo sinong nagising. Gising na si Snow. Good morning, Snow. Say hi to the vlog. Good morning. Ito po, ano to, binigay lang sa akin ng kapitbahay ko dyan next door. Marami yatang anak yung tuta, no? Nanganak ba ng marami? Marami, no? Dalawa lang sila natira. Isang puti, tsaka siya. Kinuha ko siya kasi cute-cute. Ngayon, sa amin na siya. Kaya lang yung buntot niya, may diferensya yung buntot niya. Tinatago. <laughs> Nakatago yung buntot. Oo. Ayan, si Snow. Good morning. Nagising na ang ating ano.
Sinabihan ako ni Cheng na i-video ko raw. May gagawin daw sila. I'm not really sure what it is. Pasintabi na lang po sa aming mga kalat sa kusina kasi nga may ginagawa kaya parang dinaanan ng bagyo. Maraming beses ko na rin pong pinagawa yan. Isa na lang po ito sa mga gumawa dito sa taas na yan.
Tignan mo kung okay sa'yo yung camera. Try mo.
Asin! Puro naman asin.
Tagis ka.
Ayan, Jeng!
<laughs>
Loko talaga din. Pilapil ko pa naman.
Pilapil niya raw.
Iya, Jeng.
Talaga kasi naubo ko kayo siyempre. Yung pala yung puro asin.
Kain po tayo. Sarap ng ulam, oh. Ayan ang partner niya. At syempre may matching sili at patis. Nang dahil sa'yo, napasakay ako ng motor. Hahanapin kita dahil gusto kitang matikman. Paa ng manok.
Layas ka na! Ayoko na sa'yo! Hindi! Putang na.
Good morning mga peeps. Nilalasap ko lang kung gaano kaganda tong umagang to. Tingnan niyo naman yung langit. Ganda, grabe. Dito sa taas kasi dito ang lakas ng hangin. Minsan, tumatambay kami dito dahil napakalakas ng hangin dito. Pag wala ng araw ha. Sumaglit lang kami sa mall ng kapatid ko, may binili kami. Sabi ko sa kanya, try niyo to. Masarap kaya yan?
For like little kids, so there's too much like.
Hold ka kay Ate Kate.
Ay, sorry na, sorry, ate. Sorry po. Bakit?
Namimili si Aaron ng barong.
Gamit niya po.
Ate sir, I have mirror here. Ay, sorry.
I feel like I can
Mm-hmm.
wear it though. That's the problem. Like, when am I gonna wear this?
In Philippines. Put in your mom's house.
I don't know. I don't know about that.
Itong Cultura, lagi ko ito nakikita sa mga vlog. So finally, nag-stop by kami dito. Ang dami mo talaga mapagpipilian. Ang gaganda ng mga gamit nila.
Sorry. That's so cute.
How much would it cost to ship back? You get a box for it. Let's ask if they have box.
Mr. Hi, Sel. Oh, sige, Tita Sel said, we're good. Jen, ano na pamili mo? Magkano yan? Naka for sale yan, ah. 50% off. Napagod. Napagod. He's tired. He doesn't even want to come over here. He just want to sit down. Yeah.
Thank you for watching, guys. See you in the next vlog. Hi, Snow. Hello.